O siyan, dito na si Makoy. Tingnan nyo kayo. O, sayo yun, o. <laughs> Ayan mga buds. Kaya tingnan natin kung sumasayaw, sasayaw yan, o. Bagong gising niya, sumasayaw. Yan, galing niya sumayaw, di ba? Yan, galing niya sumayaw. So galing yan sa kakatulog pa lang yan, paggising niya, sumayaw agad siya. Kasi nag-i-enjoy talaga si Makoy yan. Nag-i-enjoy. Yan yung tao, yan yung content mo mamaya. Ha? Haba na ng hair mo, kuy. Kuy, yung buhok mo mahaba na. Kailangan mo na magpagupit.
Hindi ako Nagpapalaba ako ng buhok.
Tsaka yung bigote mo. Ah, magpapahaba ka. Okay. So yan yung ano mo, diskarte. Kailangan magpahaba ng buhok. Ano, ganito ba kahaba dito? Dito ba?
Dito lang.
Oo, dito lang. Ano yan? Paro-paro kay Moises. <laughs>
Parang gano'n.
Grabe ka, kuy. Ako ayoko kasi kapag nagpapahaba ako ng buhok, mga lods, kapag nagpapahaba ako ng buhok, alam nyo, maraming kuto na umano, nagsisilabasan sa ulo ko.
Papahaba ako ng buhok. Hindi. Para
Kaya bawal sa akin yung pahaba ng buhok.
pagpahaba ng buhok kasi kutoong ka.
Kaya nga eh, kailangan ko magpagupit kasi yung sabi niya si Makoy, yung kuto is dumadami. Kaya si Makoy. Kaya kailangan natin magpagupit mga lods. Kumbaga kung gusto niyo ng mahabang buhok, okay lang. Pero kung feel niyo talaga na makati yung ulo niyo, wag niyo nga pahabain mga lods, baka mano kayo. Okay? Siyan si Makoy. So, well, hindi ako nakapag ano nga yung trabaho muna kasi maulan.
Umuulan.
Maulan. Tingnan niyo naman, maulan yung sa labas. Teka lang kayo papakita ko po para makita niyo yung maulan talaga siya. Tingnan natin, o. Tingnan mo, maulan. Sa maulan talaga ngayong araw, kaya hindi ako nakapag biyahe. So, baka bukas pag okay na. Pero wala yung bagyo, maulan lang yan. Mga para maulan lang yan kasi dito sa amin, ang ulan talaga. Yan talaga yung ano, weather ngayong araw. Sana okay kayo. Tapos ako nakapag ano muna ako kasi marami akong ginawa. Sabi niyo naman, may busy yung ano nyo. Tapos naman gumagawa ng content, upload sa YouTube, YouTube, yan, ganun. So yan yung ano ginagawa ko talaga. Tsaka nag-ano ako, nag-upload din ako sa mga Facebook. Sana i-follow nyo ako sa Facebook. So yung page Facebook ko po is nandun.
Follow nyo po. Kasi yung ano ko, yung isa kong page is na-hack mga lods. Yan, na-hack. So walang awang hinak talaga. Actually, na, hindi yan na-hack pala. Na-scam po yun, na-scam. Na-scam po kasi ako. Kala ko totoong ano, sponsor. Sana wag kayo magpapauto sa mga scam, mga mag-abil ng mga sponsor na yan. Kasi nga, maraming nauuto yan, na maraming nauuto. Yung mga fake account na mga ginagawa nila, mga lods, is hindi yan mga totoo. Mga gawa-gawa lang nila. Kaya mag-ingat kayo at sana i-secure niyo yung mga page niyo, mga account niyo. Kasi baka mag-aya kayo sa akin, na-scam ako, at saka inan talaga niya. In-adjust yan yung ano, setting talaga yung ano. Kaya nga hindi ko na nababawi. Kung meron man nakakaalam na magaling po dyan, yan. Pwede niyo pong i-report doon. I-report niyo na lang po. Malalaman niyo naman po yung ano mo, yung page na kasi nga yung naka-upload kasi yung iba na kasi. So iba na yung naka-upload kasi yung gumagawa ng content iba na. Malalaman nyo na. Pwede niyo pong i-report yun. Kasi nag-create ako ng bagong page na. Ayan. Kapag malit, yan yung ginawa kong page na ngayon, legit, may nakalagay na yun, legit page. So yan yung tunay kong account. Pag walang nakalagay doon, hindi yan tunay, mga lods. So pwede niyo akong i-follow. Yan, pwede niyo akong follow. Sa main account ko din, ako si Elyoskie. Yan, pwede niyo ako follow doon. Follow niyo po ako doon. Doon kayo mag-follow, mag-comment. Doon pa tayo gumawa. Gumagawa din ako doon. Yun yung main account ko po. Okay? So, see you video ko, see you my next video. See you next vlog ko. Bye-bye muna.